Sino ang nagsabing, "Ako ang Alpha at ang Omega," sa Bagong Tipan? Si Jesus. Anong pagdiriwang ng taon ang palaging dinadaluhan ng mga magulang ni Jesus sa Jerusalem? Paskwa. Saan dinala bilang bihag si Haring Menes? Babylonia. Saan sinabi ni Eliseo na magaganap ang pagbabalik ng kasaganaan sa ekonomiya? Sa pintuan ng Samaria. Anong aklat ang naglalaman ng unang liham ni Pablo kay Timoteo? Unang Timoteo. Saan tumakas si Moises matapos pumatay ng isang Ehipsyo? Disyerto ng Midian. Sino ang pinayuhang puntahan ng sampung ketungin pagkatapos pagalingin sila ni Jesus? Ang mga saserdote. Ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay tinatawag na ano? Mga anak ng Diyos. Ano ang sinabi ni Elias sa byuda ng Sarepta na hindi mauubos sa pangalan ng Panginoon? Ang harina at langis. Ano ang niluto ni Eliseo para sa mga alagad propeta sa Gilgal? Sopas. Ano ang ginamit ni Jesus upang paalisin ang mga mangangalakal mula sa templo noong ginawa niya yun sa Juan Kapitulo dos? Latigo. Ano ang itinayo ng bayan ng Israel sa ilang bilang huwaran ni Kristo upang sambahin ang Diyos? Tabernakulo. Sa Marcos Kapitulo onse, sinabi ni Jesus, kapag kayo ay tumitindig at nananalangin, kung may mga hinanakit sa pamamagitan ng iba, ano ang dapat ninyong gawin? Magpatawad. Ano ang binili ni Haring Omri mula kay Semel sa halagang dalawang talento ng pilak? Bundok ng Samaria. Ano ang sinasagisag ng ulap na gumagabay sa bayan ng Israel sa ilang?
Ang patnubay ng Diyos. Gaano katagal itinayo ni Nehemias ang pader ng Jerusalem? Limamput dalawang araw. Ano ang pangalan ng hari ng Tyro na tumulong sa pagtatayo ng templo ni Solomon? Hiram. Sino ang tumulong kay Haggai sa paghikayat na muling itayo ang templo? Zacarias. Ano ang iniutos ni Hezekias sa mga Levita at mga saserdote na gawin sa templo? Linisin ang templo ng Panginoon at alisin ang lahat ng karumihan. Bakit hindi sinaktan ni David si Saul kahit siya ay habol-habol pa rin? Dahil pinahiran ng langis ng Panginoon si Saul, siya ang hinirang ng Panginoon. Ano ang Hebreyong pangalan ni Pablo? Saulo. Aling anak ni Jacob ang tumanggap ng dalawang bahagi at tumanggap ng karapatan ng panganay? Jose. Sino ang propeta na sumulat ng natitirang mga kilos ni Uzia? Isaias. Ilan ang bilang ng mga asawa at consort ni Solomon ayon sa talaan? Pitundaang asawa at tatlundaang concubine. Bago tumawid ang Israel sa Dagat na Pula, ano ang inutusan ng Diyos kay Moises na gawin? Itaas ang kanyang tungkod at ituwid ang kanyang kamay patungo sa dagat. Saan naglalakbay si Apollo matapos niyang matuto ng mas mabuti tungkol sa daan ng Diyos mula kina Priscilla at Aquila? Akaya. Ayon sa Beatitudes, ano ang magiging kapalaran ng mga mapagpakumbaba o maamo? Sila ang makakamtan ng lupain bilang kanilang mana. Ano ang sinabi ng Diyos kay Rebeka? Ang nakatatanda ay maglilingkod sa nakababata. Sino mang naglilingkod kay Kristo sa ganitong paraan ay kalugod-lugod sa Diyos at pinupuri ng kanino? Pinupuri ng mga tao. Paano trinato ni Josias ang mga Diyos-Diyosan?
Binagsak, dinurog hanggang maging alabok, at ikinalat sa mga libingan. Ano ang ipinag-utos ni Hiskias sa mga tao ng Israel na gawin? Sinira niya ang mga haligi, pinutol ang mga poste ni Asera, at winasak ang mga dambana at mga altar. Ano ang unang hinihingi ni Jesus mula sa sinumang nagnanais sumunod sa kanya? Pagkaila sa sarili. Sino ang nagpahayag ng balita tungkol sa pagkabuhay na mag-uli ni Jesus mula sa libingan? Anghel. Ayon sa kasulatan, sino ang pangunahing nag-udyok sa Ahab na gumawa ng kasamaan sa paningin ng Panginoon? Ang kanyang asawa, Isabela. Aling bulaklak ang ginamit sa awit ng mga awit bilang simbolo ng pag-ibig? Liryo. Sino ang lumakad kasama ang Diyos at hindi nakaranas ng kamatayan kundi inilipat sa paraiso? Enoch. Ilang beses itinanggi ni Pedro si Jesus bago tumilawk ang tandang? Tatlong beses. Gaano katagal tumagal ang taggutom pagkatapos ng pitong taong kasaganaan habang si Jose ay nasa posisyon bilang pantas ng Ehipto? Pitong taon. Sino ang piniling sumuko ng mga may ketong upang mabuhay sa gitna ng gutom? Ang hukbo ng Aram. Sa anong anyo ipinadala ng Diyos ang kanyang anak? Sa anyo ng makasalanang laman. Salamat sa panunood. Ibahagi ang inyong mahahalagang puna at kaalaman sa Biblia sa mga komento. Ang pag-subscribe at pag-like ninyo ay malaking tulong para makagawa pa kami ng mas marami pang Bible quiz.